Sinusubaybayan niyo ba ang hearing ni Special Ate to the President, Senator Imee Marcos sa Senado tungkol dito sa Bribery Initiative? Pagtagni-tagnain natin ang ebidensya. Unang pinakaimportanteng ebidensya, nagpulong ang mga di umano nasa likod ng pirma kasama si Speaker Martin Romualdez sa pamamahay nito sa Forbes Park. Ano ibig sabihin nito? Well, dati-rati kasi, kung todo tanggi ang Speaker na makinalaman siya dito sa Bribery Initiative. Aba, eh dinabuking, napilitan siyang mag-issue ng statement na siya daw ay quote-unquote facilitator. Ano kaya ibig sabihin ng facilitator? Ayaw niya kasing aminin na siya ang pasimuno. Bakit kasi nung una, itinanggi mo na meron kang kinalaman dyan sa Bribery Initiative? Kung talagang facilitator ka lang, bakit kinailangan pang ipalabas itong larawan nito bago mo aminin na ikaw ay facilitator? Alam niyo lang sinasabi, pag mayroong pagsisinungaling, merong itinatago. Pero ano pang lumabas na ebidensya sa hearing? Abay, itong pirma pala, 20 years na na walang buhay as a corporation. So paano ngayon magpapasimuno yan ng pirma kung patay na pala sila for the past 20 years? At ngayon lang nila tinatangka na buhayin muli sa Securities and Exchange Commission ngayong nagdidinig na ng hearing ang Senado. Diba? Pangatlo, saan galing yung pera na 55 million na ginamit para sa EDSA Puwera commercial? O, di ba nung hearing, ang sabi nila, right to privacy. With all due respect, Special Ate to the President, hindi mo po dapat tinanggap yun. Kasi yung Data Privacy Act po, isa sa exception dyan, eh kapag merong criminal act, dapat ilabas po yan. Bakit criminal act yan? Eh kasi yung krimen na naisip ko ngayon ay hindi pagbabayad ng donor's tax. Kinakailangan po, pag merong mga nag-donate ng pera, kinakailangan magbayad ng donor's tax. So yung hindi pagbabayad ng donor's tax mismo ay illegal at hindi dapat gamitin ang Data Privacy Act para palusot. Pangalawa, abay napakatindi po ng ginawa ng pirma. Namimili ng boto, naglilinlang na ayuda ang kapalit. So sa akin po, this is contrary to law, public morals, and of course, it bastardizes the Constitution. So dapat po yan mailabas. Kung ako si Special Ate to the President, ipapakontempt ko yan kapag yan ay hindi nagsabi kung sino yan. Dahil investigasyon po ng Senado that is plenary in character, hindi po dapat ini-invoke ang right to privacy. Siguro po pwede ang right against self-incrimination, yung idadawit mo ang sarili mo sa krimen. Pero ang privacy, I doubt it po kasi public talaga ang hearing dyan at saka hindi naman po data privacy ang hinihingi dyan eh. Ang tinatanong natin talaga ay kung sino ang nagbigay ng donasyon na meron tayong karapatan malaman kasi tinitingnan nga natin kung itong Bribery Initiative ay nanggaling nga sa taong bayan o nanggaling sa politiko. So ano pa ang ebidensyang nakalap? Well, syempre, nandyan na yung email na siniwalat ni Super Ate to the President na nanggaling sa tanggapan ni Mr. Speaker na nagbibigay direksyon sa lahat ng mga kongresista na kinakailangan kumuha na sila ng 3% na pirma sa kanilang mga distrito dahil kinakailangan nga po 12% nationally tsaka 3% per district. Meron pang AKAT. Siyempre, ang dami ng testigo na nagsabi na nung pinapirma sila, yan daw ay para sa ayuda. Siyempre, sino ba naman ayaw sa ayuda kaya pumirma sila. Pero ang lumabas ngayon sa Senado, abay meron pa palang pondo, 27 billion AKAT. Wala ito doon sa National Expenditure Plan. Ito yung sinumite ng Malacanang sa Kongreso. Wala ito doon sa final appropriations bill, no, as approved by both houses. Ito po ay isang insertion na pinasok ng mga taga-Kamara doon sa Bicameral Conference Committee. Alam niyo po talaga, yan ang hirap dito sa ating budget process. Otherwise, lahat ng step sa ating budget process ay meron transparency. Kasi yung NEB, National Expenditure Plan, NEP, yan po ay published, linalagay sa internet, pwedeng busisiin. Tapos yung mga different committees na dumidinig ng mga budget ng iba't ibang departamento, publiko rin ang kanilang hearing, no? Tapos, pag na-approve sa committee level, nasa plenaryo, approve nila yung General Appropriations Bill, public din. Ang hindi po public na nakatago sa publiko ay yung Bicameral Conference Committee report. Diyan po tinanggal ang confidential fund ni Inday Sara Duterte. Dahil yan po ay naging recommendation nga ng small committee sa Kamara matapos maaprubahan na ng plenary yung General Appropriations Bill. At apparently, abay, hindi alam ng senador na merong AKAT. Bakit naman sila papayag? Eh nakalagay doon sa insertion na yon na tanging si Mr. Speaker lang ang po pwedeng magdesisyon kung kanino ipadadaan itong AKAT na ito. Di ba kakaiba yan? Kaya naman sa akin, kapanipaniwala na hindi alam talaga yan ng Senado. Bakit? Ba, kung ikaw ay meron kang 15 million votes, ikukumpara mo sa 100,000 votes ni Mr. Congressman, eh bakit sila lang ang makikinabang dyan sa ayudang yan? Alam niyo naman, epal yan eh. Kapag ikaw ay politiko at nabigay ka ng ayuda, epal yan para sa'yo. Papayag ba naman ang mga senador na 16 million ng boto na hindi sila mamimigay na AKAT? Kaya kapanipaniwala talaga na insertion niya na tanging Kamara lang ang nakakaalam. Ano ngayon ang significance itong AKAT na ito na 27 billion? Eh kasi nga, sinabi ni Super Ate to the President na nangako ng 20 million kada legislative district. So lumalabas po na talagang mas malaki pa sa 20 million kada distrito ang po pwedeng makuha ng mga kongresista na magde-deliver ng 3% votes. Tanong, na-establish na yan? Hindi pa po. Ang na-establish lang ni Super Ate to the President, nangako na 20 million kada distrito. Ang tanong, saan naman niya kukunin yan?
Alam ko malaki ang kanyang confidential fund, tsaka extraordinary expense, parang 1.71 billion. Pero hindi sapat yan kung tagto 20 million na merong 300 congressmen, no? So posible po, yun po, teorya pa lamang, posible na ang pagkukunan ng 20 million kada distrito ay itong AKAP na tanging si speaker lang ang pupwede magdesisyon kung kanino pupunta. Ngayon lang po ko nakarinig ng ganito na ayuda, hindi galing sa presidente ang proposal, galing mismo sa House. At tanging si speaker lang ang magdidesisyon kung paano gagastusin. Paano mga senador? Eh, ang mga senador na 16 million ng boto. Si speaker, sabihin na natin 150,000. Ano ba naman yung 150,000 na boto kung i-compare mo sa 16 million? Sino ba ang mas may karapatan magbigay ng ayuda? Yung binoto ng 16 million o yung binoto lang ng 150,000? Di ba? Sentido ko mo naman. Bakit papayag ang Senado kung nalalaman nila yon? 55 million na di umano ginamit sa commercial, hindi po yan ang galing sa donors. Bakit? Dahil kung meron po yan galing sa donors, dapat siniwalat ang pangalan, dapat tinignan kung nagbayad ng buwis. Anong mga possibility? Galing po yan sa Kongreso mismo. Tingin nyo ba gagastos ng personal na pera si Speaker? I doubt it. Pero gagastos siya ng pera ng kaban ng bayan? Posible. At siguro nga po itong AKAP neto na 27 billion na tumataginting, ito po ang magpopondo para sa Bribery Initiative. Nakakaskandalo, nakakasuka, nakakadiri na ang tinawag na People's Initiative dapat manggaling sa taong bayan. Ginagamit kaban ng bayan para bilhin ang mga lagda. Mahiya kayo sa inyong mga sarili. At to paraphrase and to quote, Super Ate to the President Imee Marcos and Senator Chiz Escudero, ang kakapal ng mga mukha ninyo. Pero siyempre, dahil makapal ang mga mukha, hindi tinatablan.